Andito na naman tayo nagbabalik. Yan mga kaibigan, oh. Tinanggal ko na yung balasubas kasi pinagsabihan po ako ni Tatay Quiambao na mali daw po yun. Ayaw na ayaw niya po yung nakakarinig ng balasubas. Kaya gusto niya itanggalin ko yung balasubas. Yan mga kaibigan. Ngayon mga kaibigan, si YENBLOGSTAR is back. Ito pala mga, mga kaibigan, oh. Meron ako nakita na dumaan sa wall. Ito ay kinuha ko muna kasi nagtaka ako dun sa sinabi niya, mga kaibigan. Sabi niya, mayroon siyang twenty thousand pesos at yun lang ang pera niya. At dahil dun sa twenty thousand pesos niya na yun, naging multi-millionaire siya ngayon, mga kaibigan. Eh, nagtataka ako dun sa sinabi niya. Kaya pakinggan niyo ito mga kaibigan kung ano yung sinabi niya.
Mga pare ko, paano nga ba ako naging multimillionaire at the age of twenty-four? Ito, ikukwento ko sa'yo. Meron akong twenty thousand sa bangko ko. Yun lang yung pera ko. Yun lang yung pera ko at kailangan
Seriously, what the fuck are you doing?
Kaibigan, na narinig niyo. Sabi niya, yon lang ang pera ko. Ibig sabihin, wala na siyang ibang pera maliban doon. Yon lang ang pera ko. Yan, pagpatuloy natin mga, mga kaibigan. Yan ha, yon lang ang pera ko. Yan, tandaan natin ng mabuti. Uh, yon lang ang pera ko. Okay, pagpatuloy natin para malaman natin ito, sinungaling ka.
pero at kailangan kong palaguin yun. Pumunta ako sa mga high-end na bahayan na village dito sa amin. Kumatok ako. May third floor ako nakitang bahay.
Sana all.
Ayun, mga, ano, mga kaibigan, no? May nakita siyang third floor na bahay. Oh, ngayon. Tingnan natin kung magkano yung inupa niya doon sa bahay. Kung magkano yung binigay niyang upa doon sa bahay. Para malaman talaga natin na ito talaga ay nagsisinungaling na ito. Hindi ko alam kung nang iinganyo ito ng tao, no, hindi ko alam. Basta ito, malaking kalokohan itong pinagsasabi niya. O nagyayabang lang, hindi ko alam.
Sabi ko, "Kuya, mag-business tayo. Rentahan ko yung bahay mo, twenty thousand per month."
Take note ha mga kaibigan ha. twenty thousand per month. Upahan niya yung bahay na third floor. twenty thousand per month. Yan ha. Ibig sabihin, yung kinuha niya ang pera sa bangko na twenty thousand na pera niya lang, ay iuupa niya doon sa bahay na twenty per month. Yun mga, mga kaibigan ha, tandaan nyo ng mabuti na ito talaga ay hindi ko alam kung mukos-mukos o mikos-mikos o nagsisinungaling talaga ito. Isipin mo yun, twenty-four years old multimillionaire. Wala naman akong pakialam doon kung multi, multimillionaire na yan siya o ano man. Basta ang atin lang, eh, magsabi lang siya ng totoo. Eh kung nangiinggan naman siya ng tao, dapat maayos. Hindi yung ganyan na nag, mayroon siyang twenty thousand, tapos inupa niya doon sa bahay na third floor na twenty thousand din per month. Tingnan niyo mga, ka, mga kaibigan kung bakit nasabi ko ito ha. Kung saan manggagaling naman yung kasunod na gagawin niya.
Pumayag si Kuya, twenty thousand yan eh. Pinagiba ko yung garage nila, nilagyan ko ng swimming pool,
Ayan na mga kaibigan. Ginaba ko yung garage nila, nilagyan ko ng swimming pool. Ano yung swimming pool na yun? Papel? Walang gastos? Saan manggagaling kung wala kang pera at wala kang pera na talagang sapat? Kung twenty thousand lang yung pera mo, eh saan nanggaling yun? Ipinagal, ipinaayos niya ng swimming pool. Di ba malaking kalukuhan na? Swimming pool. Pinagiba niya pa yung garage, nilagyan niya ng swimming pool. Di ba nagsisinungaling? Kung twenty thousand lang yung pera na galing sa bangko, na winidro niya at ipinanupa niya doon sa third floor. Eh, ano yung siya lang nagawa nun at big donation lang sa kanya yung ipinagawa niya ng swimming pool? Di ba? Yung mga nasa social media, di ko alam, yung karamihan na dito, nanluloko na lang eh. Para lang talaga magkapera siguro eh. Maaring multimillionaire nga ito, kaya lang, ang inaano ko lang, eh, hindi siya magsisinungaling, maging tama lang siya, manghinganyo man siya ng tao, yung tamang panghinganyo. Yung hindi yung namimikos-mikos pa yung utak natin kung paano siya naging milyonaryo, kung naging milyonaryo man.
nilagyan ko ng jacuzzi, nilagyan ko ng mini golf at yung mini bowling arena. Pinatiles ko, nilagyan ko ng pailaw, ni-repaint ko lahat. Ang ganda, ang social na tignan.
Mga kaibigan, no? Eh, talagang mikos-mikos to eh. Ang sabi niya, eh, review natin yung sinabi niya, twenty-four years old pa lang siya, ay multimillionaire na siya. Paano siya naging multimillionaire? Mayroon siyang twenty thousand pesos na nasa bangko, winidro niya, at nag-ikot-ikot sila sa lugar niya. At nakakita siya ng tatlong palapag na bahay at kinausap niya yung may-ari, "Kuya, upahan ko yung bahay mo. Upahan ko ng twenty thousand per month."
Yun lang yung pera niya, mga kaibigan. twenty thousand. Tapos ngayon, ang dami niyang pinagawa. Pwede ba yun yung twenty thousand mo, gagawa ka ng, ipapasira mo pa yung garage, gagawan mo ng swimming pool, lalagyan mo ng jacuzzi, lalagyan mo pa ng et cetera, et cetera. Sa tingin mo kaya at sa tingin nyo, magkakasya kaya yung twenty thousand pesos na sinasabi niya na yun lang yung pera niya? Sinungaling ka pala. Yan mga kaibigan, no? Yung nasa social media, hindi ko alam, para lang talagang kabiliban siguro sila ng tao, magsasabi ng kung ano-ano na lang. Kaya lang namikos-mikos yung utak ko, pasensya na po ma'am, napakaganda niyo po. Pero yung utak niyo po, hindi maganda. Minimikos-mikos mo yung tao. Pasensya na po. Pero hindi po dapat ganun. Eh, kami, mahirap lang po kami, pero hindi naman siguro ganun kakitid yung utak namin at maniniwala dyan sa mga mikos-mikos mo.
Pinarenta ko yung bahay twenty thousand per day. 'Di ba? twenty thousand per day. Ang daming nagrenta. Sa twenty thousand per day, kumita ako ng three hundred fifty thousand sa isang buwan. I-minus mo pa yun yung twenty thousand na renta ko sa bahay na yun. Mas kumita pa ako dun sa may-ari ng bahay. Ganun yung mindset dapat natin. Yun yung dahilan kung bakit ako naging multi-millionaire ngayon.
Eh, hindi ba mga kaibigan, napakaganda ng babae nito. Hindi ko rin alam kung talaga bang... <laughs> Ay, naku ma'am. Kahit man pinalaki, pinalaki kami sa hirap at nakapag-aral kami ng konti lang. Yung mga sinasabi mo, hindi po kapani-paniwala. Dahil sa twenty thousand pesos mo, naging multimillionaire ka. Alam nyo po ma'am, ang mga taong maniniwala sa'yo, yung mga taong kasing liit lang ng tingting yung utak. Pero yung mga tulad namin, na kasing laki ng puspuro, yung utak namin, na lumaki ng konti sa tingting, hindi po kaming maniniwala dyan sa mga pinagsasabi nyo po. Alam nyo po ma'am, gagawa po kayo ng content or anuman na pangano sa mga mga tao na manunood sa'yo. Ito pa yung kaibigan lang, pa yung kapatid, nasisira yung imahinasyon namin. Yung utak namin, eh, nagiging Einstein. Ano ba yon? Kaya masasabi ko lang sa'yo, itigil mo yung kalokohan mo. Kasi hindi po mga bubo ang mga tao ngayon. Yung lalong-lalo na yung mga isinilang noong nineteen eighties, no? nineteen ninety.
At hindi na po kami isinilang noong nineteen fifty at nineteen forty na madali mong papaniwalain. Siguro yung mga taong nganga ang utak at ang utak nila nasa tutuli, talagang maniniwala at bibilib sa'yo. Isipin mo, twenty thousand pesos, naging multimillionaire ka. Ang laki ng kinita mo kaysa sa may-ari ng bahay. Ang kinita mo is mahigit three hundred thousand, samantala ang may-ari ng bahay is twenty thousand pesos lang per month. Malaking kalokohan yan. Mokos-mokos na naman to. Tigilan natin to mga kaibigan. Eh, nag-times, times, times, times na yung utak ko. Hanggang sa muli mga kaibigan, dito na lang. At shout out doon sa aking pinakamamahal na Tatay Quiambao, ang aking advisor noon, mayor, gobernador, at salamat sa mga payo mo. Eh, hindi lang tayo magyabang. No? Eh, hindi tayo tutulad dito na gumawa ng content na to, eh, talagang mayroon ako pera dito, ibig sabihin pwede na ako mag-multimillionaire. Eh, fifty mil ka, ang hirap-hirap. Hirap-hirap pagpagawa ng bahay, swimming pool pa, tsaka yung mga golf, mini golf, kalukuhan yan. Oh, hanggang sa muli na lang mga kaibigan. Babu, itai mo yan.